Good morning sa lahat. Araw ng Sabado. Anong petsa ngayon? November 22. Nag-ano ako, naglaba. Wala akong pasok. Si Mrs. nasa part-time niya. Naglinis ng bahay. Makulimlim ang panahon. Ayan. Nagligpit ako ng mga nilabhan. You know. Tapos, naglaba ako. Naglaba din ako ng mga bedsheets. Ayun. Para si Mrs. hindi na mapagod. Di ba? Tapos ano, aalis ako ngayon. Magbenta ako ng mga inipon naming mga lata. Kasi pera, malaking pera dito yan eh. Yan oh. Puno, puno. Ito pa. Tapos lalo na tong ano, itong mga bote. Medyo mahal yan. Pero dapat ano, yung label niya hindi matanggal. So ano, pagkatapos kong maglaba, ibebenta ko yan. Ha? Sama tayo para makita nyo kung saan ko ibebenta. Siguro makaano din ako niyan. Mga more or less $60. So, di ba? Mag-ipon ka lang ng... Kasi sa work ni Mrs., nasa ano siya eh, nasa home care. Mga matatanda doon, laging umiinom ng soft drinks. Kaya binibigay sa kanya kasi nung nalaman nila na nag-iipon kami. Kaya yun, binigay. So at least mabilis lang makaipon, di ba?
Yan. Live ko sa YouTube. Araw-araw akong ano eh, araw-araw akong mag-live. Itong isang, you know, itong lumang cellphone ng misis ko, ginamit ko. Yan. Araw-araw yan, live. At least, merong gustong manood ba sa lugar dito. At least live. Lalo na pag mag-snow na ulit. Lalo na next month. Palagi nang mag-snow. Eh, alam mo naman, sa atin, tulad ko dati, na gustong maka-experience ng snow. So, kahit papaano, di ba? Kahit makapanood sila ng live, eh, ano pa rin. At least, parang maka-experience ka na, no? Ganun din ako dati. Eh, nung nandito na ako, wala, ang hirap pala. <laughs> So, ayun. Tapusin ko muna tong nilabhan ko, tapos alis na ako kasi magto-12 na. Alauna, mag-close yung ano, bintahan ng lata. Tapos si Mrs., susunduin ko pa ng alauna. May mga ano pala, yung kotse, may dalawang gulong ako dun sa likod. Ilabas muna natin yun. Hindi na ako nag-jacket. Bahala na. Pasok ko dito sa garbage bag. Ito. Pasok ko muna to sa garbage bag. Kasi hindi ko makasya yung ano eh. Ay, yung isa pala. Hindi na to pwede. Tapon ko na lang kaya to. Yan, ito na yung gulong. Akyat natin to. Uy, ang bigat. Ito na yung ano. Ilabas na natin yung mga cans, mga lata.
Ito yung lumang ano ko, winter tires. I-ano ko na to, ibenta ko to sa marketplace ng mura lang kasi nakabili ako ng bago na yung kinabit ko sa kotse. Yung apat, ibenta ko ng 50. Oh, mura na. Tapos ito na yung mga cans. Baba na natin to.
Tara na guys, ato nang ibenta na natin tong mga hugot. Ito na yung mga pasahero ko, oh. Puro lata.
Og di abot na ko. Mao ni. Kana na Golden Mile Redemption. Kana na ako ibaligya. Diha na ko kuhaon ng kwarta niya pohon kini na diha.
Maghuwat na ko sa kuan. Hintayin ko na yung bibigyan ka nilang ito, oh, number. Ano to, magba-vibrate, tutunog to mamaya pag ako na yung magki-claim ng ano, pera. Na, tingog na. Ito na, kunin na natin. Oh, diag. Yung nabenta ko na mga lata, ito. Oh, di ba? $75. Ang laki ng tulong nito. Panggas, pang grocery. Thank you, thank you. Ingat. God bless.